Ulam, longganisa po at sinangag. Soft drinks, mineral. Tara, mga lods, idol, kain po tayo. Yan lang ang kakayanin natin, kakain muna tayo, mga lods, idol. Bago tayo babiyahe, mamaya po, mga lods, idol. Tara, kain muna tayo. Ayan ang ulam, mineral, soft drinks po, mga lods, idol. Tara, kain muna tayo, mga lods, idol. Dahil hapon na po ang tanghalian natin. Tara na po. Hanggang dito na po ang ating video po. Maraming maraming salamat po sa inyo, suporta po. Sana sa tuloy-tuloy po suporta po. Ingat po kayong lahat po. God bless po sa inyo lahat po. Mabalos po. I love